Tagalog na.
Liwanag sa kalangitan, tunawin at lusawin.
Yan, dinudumog po ang mga kapanaligan.
Tagalog na ka, Tagalog na. Tagalog na dati nang kasi kanya na. Tagalog na ba?
Dito po tayo sa Rizaluna, Isabela.
Dong, Kasi dinamag ko na taga
Mo, niya, buong katawan, hindi mapipigilan natin ang sa kalangitan.
Pagbuksan ni katlong mata. Third eye na siyang tinutungan ng liwanag sa kalangitan, tagapagbantay ng ikatlong mata sa kalangitan.
Gamitin mo kamay, hindi pigilan naming Ama sa kalangitan. Haplusin mo, itapon mo mga sakit.
Amin pong hinihiling na kanyang masilayan ang sinumang traidor na kalaban upang sa susunod ay kanya nang maiwasan.
Tapon mo!
Kata mami, ni kata. Ikatayadim nga eh.
Niya ako natin eh. Pagalingin mo ha.
Basa mo kasi ah.
Yo. <clears throat> Magbayad mo Nakasakabay.
Sura mo, apelyido lang. Tidagdagadag. Apelyido.
Magbayad kayo ate ta narigat ti resista kayo.
Apelyido. Apelyido. Sura mo, apelyido.
Anak ko ng Ama sa langit.
Apelyido.
No, kanya.
Nakahanap kayo ng katapat. Kuryente, kidlat,
Kami ni ate ti
Apelyido.
Ulo.
pukpukaw eh.
Tanggalin mo lahat. Pati yung nasa anak niya, tatanggalin na. Tatanggalin na. Tatanggalin na. Tatanggalin.
Mano kayo ta? Mano kayo ta? Mano, mano, mano.
Ah, ikaw nagbigay ng kwan ng anak niya.
Mano kayo ta? Mano kayo? Mano kayo? Ang anang dangran.
Oo.
Tanggalin mo yung nasa anak niya.
Ah? Mano kayo?
Pahaplos mo, asan na yung bata?
Pa.
Ilan? Ilan kayo dyan?
Sige, apelyido pa.
Asan na yung anak niya?
Apelyido, taga no kayo. Taga no gayam. Taga no, taga no, taga no, taga.
Yung anak niya, yung baby niya.
Pagalingin mo to ha. Pagalingin niyo.
Taga.
Pagalingin mo. Itapo mo. Buong katawan.
Apelyido din ang tadji ko, jiro pa na. Nang tadji ko katil jiro pa na.
Mo lahat yan. Wala kang ititira.
Apelyido. Gagayam.
Tapo mo.
Ah? Sino pa? Apelyido yamin, sura yo.
Tanggalin mo ha. Itapon mo.
Ang mabalin tatangar aramidon yung tisuklimi.
Ajay ko.
Tatay tadyo nga sakit.
Tapo mo lahat. Buong katawan, pati paa.
Ajay, ano, kararag. Ada kanya na.
Sino pay, si pay, sino pay, may sapay.
Ini kanda kayo kararagan hampay.
Huwag mong babalikan ha.
Sino pay, di may sa tumpak tayo mo.
Ini kanda kayo kararag nga papel.
Babalikan, tapon mo lahat.
Oh, bigay mo. Atak ko, no kaya yung nga Wen, kabsat.
Kay sarmon ka la man ta
Ala.
Talo nga beses ka nga gapros.
Atoy.
Ikangatom datoy ada di kararag pangontra ti kulam.
Gising.
Ada to'y di agas mo diyan ti likod.
Sikat nag-request.
Tanggalin mo lahat, tapon mo.
Apila.
Tunawin at lusawin. Kuryente, kidlat,
Dato suna lang di makakita pay lang.
Yo.
Data.
Teka.
Mamumapigay ka
Yung anak kaya niya.
Ngem adda makikita nga rupa, di ba?
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Ura ako nga pakita natin makikita mi da.
Ipa mo yung anak mo.
Tatay linukatak di mata na nakita na.
Sino po yung anak niya?
So nga, kapitan tayo na <laughs> Ang kumamamol kita nga tao.
Yung anak niya po. Yung anak niya.
Oh.
Pagalingin mo yan.
Adyan eh, dadya motor.
Sura mo kita, sura mo. Sura mo wala marinam lang di ma'am nga ko ba.
Tapon mo lahat. Tapon mo. Yung sa tiyan niya. Tanggalin mo yung nandito sa tiyan.
Taga rito ka kam.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yung sa tiyan. Yan. Tapon mo. Pinakain nyo.
Na? Ay.
Pinakain. Oh, tatanggalin ha.
Tani. Hindi. One. Pagano to kinya mo, nakatadumot tao mo. Baka kay
Yung asawa mo. Asawa niya. Nilagyan niyo din. Yung anak lang. Yung anak.
Ayun na, maraming kano, gagamutin.
Amom ti kahit ko makinyam iti ta nagsakit ka ket aglamin ka pay.
Naggamot na kayo.
Han datoy ah.
Total, tatlo na kayo dyan.
Oh, rewind ta, di mangyari
Sige, haplusin mo tong
Ayun na, Dok.
kinyam.
Yung nakakuan, yung matanda.
anak niya. Gagaling to ngayon ha. Ito, unahin mo yung anak. Unahin mo tong bata.
Ikaw na, manghuli ka na.
Ang nais ng mga kalaban ay muling mararamdaman.
Amang liwanag sa kalangitan, amang sus sa kalangitan, tunawin at lusawin.
Isa lang ah.
Gagaling to ngayon.
Dalawa, isa lang ang kwan.
Pag hindi mo pinagaling, babalik sa'yo lahat yan.
Kaya, pagaraw. Dati kaya daan nga makatager iso na.
Tanggalin mo. Sige.
Tan kasla na malmalo ka idi. Dirik nam. Sakit amin tutulang mo.
Kabata-bata.
Diba?
Sakit kayo. Ilang taon ka na?
Ang kaya mo ta, amin maikat data saksakit mo.
Ilang taon ka na? Ilang taon? Ilang taon?
Amin nga intedda nga sakit kagsubli anya da.
Magsasalita. Ilang taon? Amang liwanag sa kalangitan.
Matanda na yan.
3 times a day ka nga agapros ti healing oil.
Tunawin at lusawin. Matanda na. Matanda na. Sige, tanggalin mo lahat.
Healing oil nga laem, bigat,
Kuyutam.
Puyutam.
aldaw, malem.
Ipan mo.
Bagong iyapros, kararaga mo nga umuna.
Ipan. Wala na.
Ang mga lawag sa dilangit at dito nga kararaga manggay kanya.
Sa kanyang pag-ihip, aming ama sa kalangitan, nawa ay matunaw lahat ng mga sakit ng paslit.
Amin nga sakit nga inted da kanya, amami nga lawag sa dilangit, mapan din.
Yung nakalaban.
Nyep.
Yung kuryente.
Buko.
Kayo ah. Tanggalin mo na yan.
Sige, sige, talikod. Ayan.
Gagaling ngayon yung bata na yan.
Ay, di, kwaman, di healing oil, medium, bossing.
Blue. Yellow. Yan. Yan na.
Bilisan mo, tanggalin mo lahat, tapon mo.
Bigyan mo.
Itoy.
Tapon, yan, itapon.
Simulang.
Papel ay yung
Yan na, ganata.
Nako, tingkabilda. Turturadam ah, tekatenta.
Dok ma papel mo mo.
Dayto yan yung makikita, ngem ugsotek dayjay ingkabilda.
Ititing ka alang-ala, di na nga mo ti.
Taginggana mo Marikrik
Wala na. Wala
Dumawat ka tayo may
na
na.
isang piraso ng
O, sige,
awan ton jay sakit jay
papel.
ito naman, yung mama niya, tanggalin mo lahat ng sakit.
na. Dan.
Gitatang na ako, ma'am.
Tapon mo, ha?
Turdam. Baka sangit ka to eh.
Siguraduhin mo.
Gadutugtol na na eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sige, siya naman. Kunin mo lahat.
Uy, nasakit pangalaan tayo, Jai.
Maliwanag. Yan, ito
Ano yun?
Nasakit data ah.
Nagamit ba yun lahat?
Tan.
Oh, kuryente, kuryente.
Yung mga baso nagamit lahat.
Dam, talaga nasakit data. Ah, muktot, ayun.
Magaling ka na, ha? Pag hindi to gumaling, babalik sa'yo lahat yan.
Jai, sisig ka, ipantay jay nga to ta, maikat.
Amang liwanag sa kalangitan.
Oh, nasakit talaga rin tananin ko.
Na kung hindi niyo pagagalingin, sa pamamagitan ng banal mong kapangyarihan ay babalik lahat sa mga mangkukulam na siyang nagpatunay sa
Jayon. Sa.
Wala na. Sige, ito yung katawan niya. Hipan mo. Hipan mo para mawala na lahat. Yan na. Sige, haplusin mo to. Ito, yung paa niya, yung tiyan. Tanggalin mo yung pinakain mo. Tanggalin mo yung pinakain mo, tapon mo. Huwag niyo babalikan to, ilan kayo dyan? Ilan? Ilan? Tabi mo. Ilan? Amang liwanag sa kalangitan, huwag niyo pong hayaan na makapaglilang.
Daka.
Ilan kayo dyan? Sa kamay.
Ilikod mo pa, ito ini.
Sa kamay, ilan? Ilan? Ilan kayo? Kuryente kita. Ilan kayo dyan?
Bigla na tanga, gurit nga na sakit niya.
Sabi mo, ilan? Dalawa. Dalawa kayo.
Namin tiga may kulit sakit niya.
Ilan kayo dyan? Ilan?
Dumakdak.
Ilan? Magsalita. Oh, masakit yan. Amang liwanag sa kalangitan.
Lula. Ay, kita.
Ang sandata na siyang magtatanggal sa kapangyarihan ng mga mangkukulam. Abueva. Hindi na kayo makakapagkulam. Hindi nyo na ito mababalikan.
Namin sa kami lagi abag itoy.
Sakit. Nababakod.
Baka na kayo kumanan.
Wala na. Wala na.
Awan mo ti charge nan.
Amang liwanag sa kalangitan. Liwanag sa kalangitan. Wala na. Tatango lang. Wala na. Wala na.
Ay, gising.
Sigurado. Sigurado.
Video ano live.
Sigurado, wala na. Wala na.
One load na.
Tinatawagan ko ang espiritu ng aking kapatid na
Uni ko nagdakon ata sa iwan eh.
Saan? Ano
Tan, pasan, mga lakat ni Kwamo tayo.
Wala.